Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, axel.
That's bad.
Yung feel na gusto kong mag-walk out o kaya umiyak na lang, ganun. Pero hindi ko ginawa. Naging ano pa rin ako, parang matatag pa rin ako.
Wala naman po talagang balak si Axel na ibeso ako.
Hanggang ngayon ay viral pa rin sa social media ang segment ng It's Showtime na Especially for You noong May 31 matapos mapahiya ang isa sa mga searcher matapos ma-misinterpret lang umano ni Vice Ganda ang pagbeso ni Axel kay Christine. Inakala kasi ng marami na tila nailang si Christine sa pagbeso ni Axel, na agad na nadepensahan ni Vice Ganda sa mismong segment ng programa. Naglabas na ng pahayag si Vice Ganda kaugnay sa naging kontrobersyal na reaksyon niya sa isang searchee ng Expecially for You. Nagsalita na rin ang searcher, at sinabing tila na misinterpret lang ng hosts ang nangyari at nilinaw rin niyang wala umanong nangyaring halik mula sa searchee na inakala ng marami na mayroon. Umani ito ng samot-saring reaksyon kaya umano minabuti na ng searcher na linawin ang nangyari. Sa Twitter ni Vice Ganda, humingi na ng paumanhin si Vice sa kanya umanong naging reaksyon gayong mismong ang searcher na si Christine na ang naglinaw na wala umanong halik na ginawa ang searchee na si Axel sa kanya. Pagsasaad pa ni Vice sa kanyang Twitter post, "Sorry na mali ang reaction ko. Ang dating kasi sakin at sa ibang anden na off si girl, na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated," paglilinaw ni Vice. "Since hindi naman pala, I will apologize to the guy," dagdag pa ni Vice. Samantala, inihayag naman ni Axel ang naramdaman niya matapos mapahiya siya sa It's Showtime. Saad niya nakasanayan niya lang umano sa kanyang mga kaibigan kung paano siya magbeso kaya niya umano nagawa yon. Sinabi din niya na hindi niya umano intensyong halikan si Christine. Saad pa ni Axel sa kanyang Twitter post, "Sana po huwag kayo mag-post ng kung ano-ano against me. I'm not intended to kiss her, it's just like a bro code, after shake hands dikit balikat, umiwas lang si girl. Akala kasi hahalikan ko pero watch nyo ng slow, thanks." Matapos mapahiya ni Axel sa It's Showtime, saad pa niya na blangko umano siya at napatingin na lang umano siya sa mga audience at na-feel niya umano na sobrang napahiya siya. Naramdaman niya umano na gusto niyang umiyak at umalis na lamang sa segment pero pinilit na lang umano niya maging matatag. Samantala, nagsalita naman si Christine at ipinagtanggol si Axel matapos putaktihin ng mga basher si Axel. Saad pa ni Christine, naramdaman niya umano na wala naman daw umanong balak na halikan siya ni Axel. Samantala, maraming netizens naman ang naawa kay Axel matapos ito mapahiya. Saad pa ng isang netizens, "For me, sobrang kawawa talaga si kuya, parang naalipusta talaga yung pagkatao niya. How painful it is to be judged just by appearance, lalo pa on national TV. This is truly a serious matter. I appreciate Vice Ganda as a comedian, pero nakapanakit talaga siya this time. No one deserves to be shamed that way. Parang na trial by publicity."